Ipinagmalaki ni Southeast Asian Games bronze medalist Erica Samonte ang malaking progreso ng mga atletang Pinay sa kanilang pagsabak sa international stage. Ang detalye sa ulat ni Bernadette Tinoy.
Sa pagdiriwang ng International Women's Month, bida rin ang husay na ipinamalas ng mga atletang Pilipina. Sa ginanap na Equal Play Accelerating Progress for Filipina Athletes kagabi sa Makati City, binigyan diin ni Philippine Trail Running Association Secretary General Tin Ferrera na malayo na ang narating ng mga kababaihang atleta para irepresenta ang bansa. Ito'y kasunod na rin ng tagumpay na nakamit nina Tokyo Olympic gold medalist Hidilyn Diaz, tennis sensation Alex Eala at Filipino striker Sarina Bolden.
Ito na yung panahon na bibigyan sila ng tamang recognition, nakikita na kaya ng mga Pilipina na dalhin ang pangalan ng Pilipinas sa world stage, no?
Para naman kay SEA Games bronze medalist Erica Samonte, mas naging tanggap na ngayon ang pagsali ng mga kababaihan sa mga male-dominated sport at positibo siyang magtutuloy-tuloy na ito sa mga susunod na taon. Anya, sumasalamin lang ito na hindi hadlang ang kasarian para maipakita ang kakayahan ng mga Pilipino sa international stage.
Before, when I started karate, ako lang yung girl. <laughs> So, a lot of intimidation factor kasi what if I get paired with a guy? Baka suntukin ako malakas or what, diba? But now, there are more girls in the dojo for basketball. Ganun rin, there are more girls playing it also because there's also role models.
Samantala, iginiit din ni UAAP Basketball Deputy Commissioner Mariana Lopa ang kahalagahan ng grassroots program upang sa murang edad pa lang ay mamulat na sa sport ang mga kabataan.
Kung bata pa lang natututo na mag-basketball ang isang batang babae, hindi na niya maiisip na, ha, panglalaki ba to? Simula pa lang, simulat sapul pa lang, nag-try na siya mag-basketball, hindi na siya maimpluwensya ng common mindset na hindi pala yon dapat para sa kanya.
Bernadette Tinoy para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.